Sa gitna ng sikat ng araw, sa isang araw na natatangi, si Jesus, ang anak ng Diyos, ay papalapit sa banal na lungsod ng Jerusalem. Ito ay hindi lamang isang simpleng paglalakbay, ito ay isang propetikong pagpasok na matagal nang hinintay at hinulaan ng mga propeta. Habang siya ay nasa ibabaw ng isang batang asno, hindi siya nagpapakita ng karangyaan ng isang hari ng mundo, kundi ang kababaang loob ng isang haring propeta. Ang mga tao na natupad ang hula sa Zacarias nine nine ay nag-alab sa kagalakan, ibinibigay nila ang kanilang mga balabal sa kalsada at ipinapaspas ang mga sanga ng palma, sumisigaw ng Hosana sa anak ni David, pagpalain ang dumarating sa pangalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan. Mateo twenty-one nine. Ang buong lungsod ay nabulabog, nagtatanong, sino ito? Ngunit sa gitna ng matinding kasiyahan at pagdiriwang na ito, isang kakaibang kalungkutan ang pumuno sa kanyang puso. Ayon sa Ang Buhay ni Jesus, ang pag-ibig sa lahat ng mga bansa, hindi nagtagal ang pagsigaw ng papuri bago napalitan ito ng kalungkutan. Nakita niya hindi lamang ang mga taong nagdiriwang, kundi pati na rin ang kinabukasan ng lungsod na kanilang minamahal. Nakita niya ang pagtanggi ng mga tao sa kanya, ang tagapagligtas na kanilang inaasahan. Bagamat siya ay nasa pinakamataas na punto ng pagkilala ng publiko, ang kanyang puso ay nabigat. Ang luha na umagos mula sa kanyang mga mata ay hindi para sa kanyang sarili o sa mga pagsubok na kanyang haharapin. Ito ay dahil sa mga taong nasa harapan niya. Sila ay nagdiriwang dahil inaakala nila na si Jesus ang magpapalaya sa kanila mula sa pamamahala ng Roma, ngunit hindi nila nakita ang mas malalim na pagliligtas na kanyang iniaalok, ang kalayaan mula sa kasalanan. Ang kanilang pagtanggi sa kanya ay magdadala ng pagkawasak sa Jerusalem at sa uh, kanilang sarili. Sa gitna ng kasiyahan, ang kanyang puso ay nabasag para sa mga hindi nakakita sa tunay na kahulugan ng kanyang pagdating. Ito ang simula ng kanyang pag-iyak na nagpapakita ng kanyang walang hanggang pag-ibig at habag. Habang si Jesus ay patuloy na lumalapit sa Jerusalem, ang kanyang mga luha ay nagpakita ng isang mas malalim na kahulugan kaysa sa simpleng kalungkutan. Ayon sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng mga Bansa, ang pag-ibig sa lahat ng mga bansa. Sa kanya na nakakita ng lahat ng kapanahunan, ang buong tanawin ay nakalatag. Nakita niya ang hindi lamang ang matatayog na pader, at ang maringal na templo, kundi pati na rin ang espiritual na pagkabulag na pumupuno sa mga puso ng mga taong ito. Ang kanyang pag-iyak ay hindi dahil sa pagiging hindi nila kilala bilang hari. Ito ay dahil sa kanilang pagtanggi sa kanyang pag-ibig at habag. Sila ay abala sa mga ritual at mga tradisyon na pinaniniwalaan na sila ay ligtas, ngunit ang kanilang mga puso ay malayo sa Diyos. Ito ay malinaw na makikita sa Lucas ninety kung saan si Jesus ay nagpahayag, kung sana'y nalaman mo rin, kahit man lamang sa araw na ito, ang mga bagay na ukol sa iyong kapayapaan. Ngunit ngayon ay natatago ang mga iyon sa iyong mga mata, sapagkat darating sa iyo ang mga araw na liligiran ka ng iyong mga kaaway ng kuta at paliligiran ka at lilibutin sa bawat panig, at gigibain ka at ang iyong mga anak sa loob mo, at hindi ka nila iiwan ng bato sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo nalaman ang panahon ng pagdalaw sa iyo. Ang mga salitang ito ay hindi mga sumpa, kundi isang huling panawagan mula sa isang pusong nabasag. Siya ay nag-aalok ng kapayapaan na lagpas sa makamundong pagkaunawa, ngunit ang mga tao na nabulag ng kanilang pagmamataas at pagnanais para sa kapangyarihang politikal ay hindi ito nakita. Hindi nila nakita na ang tunay na hari na nasa harapan nila ay hindi dumating upang magtatag ng isang kaharian ng mundo, kundi isang kaharian ng espiritual na kalayaan. Ang kanilang pagtanggi sa kanyang pagbisita ay magdadala ng kanilang sariling pagkawasak, isang nakakatakot na katotohanan na nagpabigat sa puso ng tagapagligtas at nagpaagos ng kanyang mga luha. Ang mga luha ni Jesus ay hindi lamang para sa kahirapan ng mga tao, kundi para rin sa pagtatapos ng isang panahon. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, ipinahayag niya ang isang makapangyarihang propesya. Narito, ang inyong bahay ay iniiwan sa inyo na walang laman. Mateo twenty-three thirty-eight. Ayon sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng Mga Bansa, ang templo na dati ay simbolo ng presensya ng Diyos at kanyang kaluwalhatian ay naging isang walang laman na istruktura. Ang mga seremonya at mga handog ay nagpapatuloy, ngunit ang Espiritu ng Panginoon ay umalis na. Ang mga saserdoteng Hudyo at mga guro ng batas na dapat sanang maging mga tagapag-alaga ng katotohanan ay naging mga bulag na tagapanguna, abala sa mga panlabas na anyo habang tinatanggihan ang mismong tagapagligtas na nasa kanilang harapan.
Ang trahedya ay ang mga lider na ito ay naging abala sa pagpapanatili ng kanilang sariling kapangyarihan at autoridad na hindi nila nakilala ang tunay na Mesiyas. Ayon sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng mga Bansa, ang kanilang puso ay napuno ng inggit at pagmamataas at pinili nilang saktan at tanggihan si Jesus sa halip na tanggapin siya. Ang kanilang pagtanggi ay nagbukas ng daan para sa kumpletong pagbagsak ng Jerusalem. Ang templo na ipinagmamalaki nila ay magiging isang tambak ng mga bato. Ang pag-iyak ni Jesus sa bundok ng mga olibo ay isang pagpapahayag ng kanyang kalungkutan sa kanilang matinding pagkabulag. Ang kanyang puso ay nasaktan hindi dahil sa pisikal na pagdurusa na kanyang haharapin, kundi dahil sa espiritual na pagkawasak ng mga taong kanyang minamahal na hindi tumanggap sa kanyang pag-ibig at pagliligtas. Ang kanyang pag-iyak ay isang huling hiyaw ng awa, isang panawagan sa isang bansang nakalimutan ang kanilang unang pag-ibig at tumalikod sa Diyos na nagbigay sa kanila ng lahat. Sa kabila ng kanyang matinding kalungkutan, si Jesus ay pumasok sa templo sa huling pagkakataon. Ito ay hindi isang pagbisita ng kapayapaan, kundi ng banal na galit. Ayon sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng mga Bansa, nakita ni Jesus ang templo na naging isang yungib ng mga tulisan na pinupuno ng ingay ng mga mangangalakal, ang pagtatalo sa presyo at ang pag-iyak ng mga hayop na iniaalay. Ang mga taong gumagawa ng negosyo ay nagamit ang banal na lugar para sa kanilang sariling kapakinabangan na ipinapalit ang layunin ng templo bilang isang bahay panalanginan para sa lahat ng mga bansa. Marcos eleven seventeen, sa isang sentro ng komersyo. Sa gitna ng kaguluhang ito, si Jesus na may hawak na isang panghampas na gawa sa mga lubid ay pinalayas ang mga mangangalakal at ang mga nagpapalit ng pera na nagsasabing, "Ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan, ngunit ginawa ninyo itong yungib ng mga tulisan." Mateo twenty-one three. Ang uh, pangyayaring ito ay nagpapakita ng kanyang galit sa kasalanan at sa paglapastangan sa banal. Gayunpaman, ayon din sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng mga Bansa, ang kanyang galit ay halo ng kalungkutan. Ang bawat palo ay may kasamang luha. Hindi siya nagalit dahil sa kanyang sariling kapakanan, kundi dahil sa pagkawala ng mga taong nagtatanggol sa templo na ito. Ang pagdalisay ng templo ay isang huling, desperadong pagtatangka upang ibalik ang yung kahulugan ng banal na lugar na iyon bago ito tuluyang mawala. Ang kanyang pag-iyak sa labas ng templo ay nagpapakita ng kanyang kalungkutan sa pagkakita na ang kanyang bayan ay lubos na nakalimutan ang kanilang misyon bilang isang kaharian ng mga pari at isang banal na bansa. Exodo nineteen six. Ang templo na dati ay sentro ng kanilang espiritual na buhay ay naging isang walang laman na simbolo ng kanilang pagmamataas at pagkabulag. Ang huling pagkakataong ito ay nagpapakita ng pag-ibig at habag ng Diyos na hindi kailanman sumuko sa kanyang bayan kahit na sa huling sandali. Ang pag-iyak ni Jesus ay nagpapakita ng isang uri ng pagdurusa na hindi maunawaan ng marami. Ayon sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng Mga Bansa, ang kanyang kalungkutan ay hindi dahil sa kanyang sariling pagsubok o sa krus na kanyang haharapin. Ito ay dahil sa mga taong kanyang minamahal na hindi tumanggap ng kanyang pag-ibig at habag. Nakita niya ang kanilang hinaharap, ang gutom, ang paghihirap at ang kakilakilabot na pagkawala ng buhay na magaganap sa pagbagsak ng Jerusalem. Ang kanyang puso ay nabasag para sa mga ina, mga ama at mga bata na magdurusa dahil sa pagkabulag ng kanilang mga lider at ng kanilang sarili. Ang pag-iyak niya ay nagpapakita ng kabigatan ng pagtanggi sa banal na pagbisita, isang pagtanggi na nagdulot ng kakilakilabot na bunga. Ang kanyang mga luha ay nagpakita ng kanyang tunay na pag-ibig, isang pag-ibig na nagdurusa para sa iba. Ang paglalarawan sa Lucas nineteen forty-one forty-two ay nagbibigay diin sa lalim ng kanyang kalungkutan. Habang papalapit sa Jerusalem, siya'y umiyak sa ibabaw nito na sinasabi, "Kung sana'y nalaman mo rin kahit man lamang sa araw na ito ang mga bagay na ukol sa iyong kapayapaan." Ang mga salitang ito ay hindi lamang simpleng mga salita. Ito ay mga huling um, pagsisikap ng isang pusong puno ng pag-ibig na magligtas ng mga taong nahihirapan. Ang kanyang pag-iyak ay isang sakripisyo ng damdamin, isang pagpapahayag ng kanyang habag na mas malalim kaysa sa kanyang sariling pagdurusa. Siya ay nagdurusa para sa kanila dahil hindi nila naunawaan na siya ang tanging paraan para sa kapayapaan at kaligtasan. Ang kanyang pag-iyak ay isang huling patotoo ng kanyang pag-ibig at awa sa isang mundong hindi siya binansin. Ang pag-iyak ni Jesus sa Jerusalem ay isang malakas na paalala hindi lamang para sa kanyang mga kapanahon, kundi pati na rin para sa atin ngayon. Ayon sa Ang Pag-ibig sa Lahat ng Mga Bansa, ang kanyang mga luha ay hindi huminto sa pagbagsak ng Jerusalem. Ang kanyang pag-iyak ay umaabot sa bawat henerasyon para sa bawat kaluluwa na tumatanggi sa kanyang pag-ibig. Siya ay patuloy na umiiyak sa mga taong abala sa mga makamundong bagay at hindi nakikita ang kanyang pagbisita sa kanilang buhay. Ang kanyang mga luha ay isang paalala na mayroon tayong pagkakataon na tanggapin siya at ang kanyang alok ng walang hanggang buhay o tanggihan siya at harapin ang masakit na bunga ng ating desisyon. Ang kanyang pag-iyak ay nagpapakita ng kanyang walang hanggang pasensya at habag. Kahit sa kabila ng pagtanggi at pagtupad ng kanyang propesya, hindi siya sumuko. Ang huling panawagan ng Diyos ay ipinahayag sa Apokalipsis three twenty. Narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung sino man ang makarinig sa aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at kakain kasalo niya at siya'y kakain kasalo ko. Ang bawat tunog ng pagkatok ay isang paalala ng kanyang pag-iyak sa Jerusalem, isang paalala na siya ay naghihintay na tanggapin natin siya. Ang aral ng kanyang pag-iyak ay malinaw. Huwag nating gawing walang saysay ang kanyang sakripisyo. Huwag nating hayaan na ang ating mga puso ay maging bulag sa pag-ibig at habag ng Diyos. Ang kanyang pag-iyak ay isang tawag sa pagsisisi, isang paanyaya na tanggapin ang kanyang kaligtasan bago pa maging huli. Huwag nating kalimutan ang aral ng Jerusalem, ang kahalagahan ng pagkilala sa panahon ng ating pagdalaw. Lucas nineteen forty-four. Ang pag-ibig ng Diyos ay patuloy na tumutuktok sa pintuan ng ating mga puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, magkomento at mag-subscribe sa channel para hindi mo makaligtaan ang susunod. Sama-sama tayong umakyat sa langit.